Good morning, good morning guys. Ayan po, nagluluto po ako ngayon ng atay ng baboy, nag-fried. Wow. Ayan po, atay ng baboy. Luto ako kasi pang-ulam ng aking mga junakis pag ako, pag alis ko mamaya, papasok ko ng trabaho. Ayan, ang sarap-sarap ng agahan nila. Kasama na po dito guys yung tanghalian nila kasi sila lang dito nandito sa bahay. Ayan. Ayan guys. Oh. Atay ng baboy, gitoasted ko siya kasi kailangan i-toasted. Mm, nilagyan ko kasi siya ng harina kaya ganyan po ang itsura niya. Atay ng baboy, liver. Liver, liver. Yan. Oh, atay ng baboy. Let's see. Yan po guys, atay ng baboy to. Luluto ako para pang-agahan nila, tanghalian ng aking mga naiiwan dito sa bahay. Aray ko, tumalsik ang mantika. Bastusers ka. Oh, tinalsikan ako ng mantika ay. Yan, nagluluto po ako sa aking kalan ngayon. Malapit na maluto. Last na lang salang po yan siya. Tapos binawasan na ho ito. Kinainan ng aking estudyante. Lumayas na. Nasa school na. Yung dalawa ko na lang na anak ditong nandito sa bahay. Yan guys. Delicioso. Delicious, delicious. Ayan. Tinost ko siya para masarap siya kainin kahit lumamig-lamig siya. Sarap pa rin kasi crispy. Di ba? Yan. Ayan. Thank you for watching guys.